Bracelet. Pero, so, as you can see, super teeny tiny. So, give me a good price when we go home. Happy birthday! Bye!
May pa-steak!
Hi!
At habang kumakain si Bimb, yung plato ko, ubos na! What's new? <laughs>
Queen of all media na si Kris Aquino, masayang nakiusap sa kanyang kaibigan. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang ilang taong mamalagi sa bansang Amerika, sa wakas ay nakabalik na ng bansa ang tinaguriang Queen of all Media na si Kris Aquino. Lingid nga sa kaalaman ng lahat ay isang matinding gamutan ang ginawang proseso, lalong-lalo na ang autoimmune disease, kung saan kasama nga dito ang kanyang dalawang anak na sina Bimby at Joshua habang patuloy itong nagpapagamot.
Water, mama. Yay! Sakit, mama. <laughs>
At nitong nakalipas nga na linggo ay masayang ibinalita ni Kris Aquino na babalik na ito ng Pilipinas para dito na ipagpatuloy ang kanyang gamutan. Bago sila umalis sa Amerika ay kita mo na masaya si Kris Aquino na bumati sa kaarawan ng kanyang kaibigan kung saan nag-request pa ito ng bracelet.
Go.
Hi to the friend of Ate Kimora, Jelly. Is it jelly as in jelly beans or is it jelly as in jealous? No, I'm sure jelly because you are generous and loving. Ate Kimora said you gave a really great price para dun sa suot niyang earrings. Okay. Ako naghahanap ng bracelet. Pero, so, as you can see, super teeny tiny. So, give me a good price when we go home. Happy birthday! Bye!
At kinabukasan nga bago umalis sa Amerika ay isang post ang ibinahagi ni Kris Aquino kung saan nagpost ito sa kanyang Instagram account ng dalawang bandila na ang ibig sabihin ay babiyahe na sila galing Amerika pabalik ng Pilipinas. At habang nasa eroplano nga sila ay isang picture ang kumalat sa social media na kung makita mo ay isang lalaki ang katabi ni Kris Aquino sa loob ng eroplano na naka-orange ng jacket na duda nga ng ilang netizens na baka ito na daw ang kapalit sa katauhan ni Batangas Vice Governor Mark Leviste. At pagdating nga nila sa Pilipinas ay masaya si Kris Aquino na kung makikita mo ay nagluto agad ng kanyang paboritong pagkain na kung marinig mo nga ay napasigaw ang kanyang malapit na kaibigan na si Darla.
May pa-steak!
Para sa buong kwento, narito ating panorin ang video.
May pa-steak!
Hi.
At habang kumakain si Bimb, yung plato ko, ubos na. What's new? <laughs> The following day, napaka-sweet naman. Kahit medyo hina pa rin, pinagluto niyo pa kami ng nilaga.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na update. Maraming salamat!